Yan, hello, hello mga tropa. Ah, bago tayo mag-umpisa, ah, please like and subscribe po mga tropa. At huwag pong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating uh, YouTube channel, yung ating uh, ginagawa. So ayun, dito ako sa Manukan. Tingnan natin itong mga bago. Yan, mga bago yan. Merong bago kasing uh, siguro nasa mga lima. Ito at saka yan, yung mga nasa screen na ano na yan, mga bago yan. Ito. Yan. Mga bago. Tsaka yun, yung dalawa. Merong bago rito. Itong, yan, bago yan. Tapos, ito. Yan, bago rin yan. Yan, yan, yan. Bago yan. Tapos meron pang isa dyan sa taas na bago, Bacolod. Purong Bacolod yan. Ayan, yung puti na yan, Bacolod din yan, Bacolod. Ayan. Ito. Bago yan. Tapos, ito, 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 bago yan, bago din. Bago din yan mga tropa. Tsaka yan, meron dyan, bago rin. Maraming bago ngayon. Maraming bago dito ngayon. Ito. Tsaka yun, yung isang yun, bago rin. Tingnan natin yung mga inahin dito na nangitlog. Yan, may mga itlog na yata yung isa, isa rito. Ah, ito. Yan. Yan mga tropa, pinaiitlog yan.
Tapos ito, uh, pinaiitlog sila. Yan. Naiitlog yan. Tapos dun sa uh, mga bagong sisiw na rin yan. Mga bagong sisiw na rin. Yan. Ito yung bago. Bacolod yan mga tropa. Yan, Bacolod. So ayun, na uh, pagka halimbawa gusto nyo nga pumasyal dito, kasi nga yung mga manok dito kasi uh, binebenta rin. Binebenta. Tapos gusto nyo nga pumasyal dito, uh, comment na lang po kayo sa comment section para malaman natin kung ano yung gusto nyo. Yan. Yan yung mga binebenta yan. Binebenta yan. Yan, mga binebenta yan. Yan, sa breeding pen. Meron tayo sa mga breeding pen. Meron tayong me, merong merong apat ditong uh, breeding pen. Nak, pahinaan mo yan, pahinaan mo yan, nak. Shh. Pahinaan mo yan. Ayan, bago rito. Ayan. Ah, comment-comment na lang po kayo dito sa comment section. Baka meron kayong makursunadahan. Ah, pili na lang kayo at uh, ito mga binebenta to. Ayan, medyo tahimik sila kasi katanghalian tapat kasi nandito tayo. Kaya mamaya-maya mga painumin na naman to at mga ano, patukain.
Yan. Ito. Tapos ayun, meron pang isa dyan. Ito, yung mga sisiw, may sisiw yan dyan sa loob. Yan, maganda yan. So ayun, ah, yun nga. <clears throat> Comment-comment na lang po kayo dyan sa comment section at uh, ano, ah, ano, ano to? Ah, pakisubaybayan na lang ang mga sumusunod nating uh, videos. So ayun, maraming maraming salamat sa patuloy na pag suporta nyo sa ating uh, ginagawa. At uh, magandang hapon sa inyo and thanks for watching.